Salamat sa pagpunta dito sa video na to. Ako si Chris Tan at dito sa video na to, sasagutin ko yung tatlong tanong tungkol sa akin. Unang-una, sino ba si Chris Tan? Pangalawa, bakit ba ako tumatakbo? At pangatlo, ano ba yung pinaglalaban ko o ano ba yung aking plataporma? So unang-una, sino ba si Chris Tan? Ako po ay isang economics graduate at buong buhay ko negosyante ako. Marami na ako mga napasukang iba't ibang klaseng negosyo at ngayon isa na akong political vlogger at content creator. Ngayon na napasok ako sa mundo ng politika sa aking pagva-vlog, ito ang dahilan kung bakit tumatakbo ngayon ako bilang konsehal sa unang distrito ng Mandaluyong. Tumatakbo ako dahil na-realize ko na hindi na sapat yung aking pagbubulgar sa mga problema dito sa Pilipinas. Importante na hindi lang salita, dapat may gawa din. At kailangan maging parte din tayo ng solusyon. At lagi kong sinasabi sa ating mga kababayan na importante na sumali tayo sa gobyerno para makatulong. At ito ang aking paraan para makatulong sa ating gobyerno. At hindi lang yon, para kahit papaano, ma-inspire ko yung ating mga kababayan na sumali din sa gobyerno at maging parte din ng solusyon. Pangatlo, ano ba yung aking plataporma? Unang-una, galit talaga ako sa korupsyon. Dahil naniniwala ako na ang korupsyon ang pinaka-ugat ng lahat ng problema sa Pilipinas. At kailangan talaga natin itong tanggalin. O kahit papano, mabawasan man lang. Pag mabawasan natin to, makikita natin na lalong giginhawa ang buhay nating lahat, lahat at ng buong Pilipinas. Pangalawa, ayoko ng red tape o ayoko ng nasasayang na oras at kilos. Importante talaga na bawasan yung mga red tape sa ating gobyerno dahil ang daming nasasayang na oras at pera. At pag nagawa natin to, mas maraming matitipid na pera na malalagay natin sa aking pangatlong plataporma, social services. Dahil pag meron tayong savings, ang magagawa natin, malalagay natin yan sa ating kalusugan, sa ating edukasyon, at housing. Yun ang mga importanteng kailangan natin ibigay sa ating mga kababayan. At pang-apat, economic development. Dahil imbis na ayuda, ang importante ay trabaho at negosyo. At gagawin natin ang lahat para matulungan ang ating mga kababayan na makapagtrabaho at makapagnegosyo. Pabibilisin natin ang proseso at bibigyan natin sila ng mga iba't ibang incentives para magawa itong importanteng pangkabuhayan. At ngayon nakilala na niyo ako at alam na niyo kung bakit ako tatakbo at alam na rin niyo yung plataforma ko. At ngayong Mayo, huwag niyong kakalimutan na bumoto ng tama at iboto si Chris Tan, number nine sa balota para sa unang distrito ng Mandaluyong. Salamat sa inyo lahat at pag gusto niyo tumulong sa aking kampanya, please send me a private message para makapag-usap tayo at matignan kung paano tayo makakatulong sa isa't isa. Ito si Chris Tan, number nine sa balota bilang konsehal sa unang distrito ng Mandaluyong.
Chris Tan!
Para sa pagbabago. Ah!